Naku po, Diyos ko, kailan kaya ako gaganda? Pagkakasama akong babae din eh.
Gaganda, gaganda.
Ari sinasabi din, inay, bakit lagi po kayo sa kubo kaysa sa bahay niyo? Aba, ay, kita niyo ari parte ng aming bahay, aring kubo.
Antay ka muna, ano bang problema?
Tsaka ano?
Ano bang problema kung tayo nasa kubo man, kahit tayo Hindi, kahit tayo naroroon man sa kagubatan o saan man, iyon ay karapatan natin kung saan natin gusto.
Ina, oo. Wag kayo masya, oo, baka kayo i-high blood din.
Ay sa gusto natin din sa kubo eh, dini ay maaliwalas.
Oo. Ay, may pamustra-mustra pa.
Oh, presko.
Malwala, presko. Oh. Naglalampasan lang ang hangin.
Dini eh, oo, dini ay hindi maingay kagaya doon.
Hindi, oo.
O, di ga?
Oo nga, oo nga. Huwag kayong kumunot. Nakakatanda agad yan. Pag nakunot, dapat naka-smile lang.
Hindi.
Kapag nagsasalita, dapat lagi naka-smile lang. Nakaganyan.
Depende naman yun sa sasabihin.
Oh.
Alam mo, ako mag-smile, hindi naman kangiti-ngiti.
Oh, dapat. Aba, hindi. Inay, dapat lagi tayong masaya. <clears throat> Naku, may sabay. <clears throat> Tayo muna.
Kaya muna sumabit na sumabit.
Iinom ko muna rin ng tubig. Dapat, tayo ay nakangiti kapag kayo nasagot na nakaganyan, nakakunot. Naku po.
Doon sa aming loob ng bahay.
Kayo ay...
Hindi, lagi na rin iaaro ng iaaro sa akin.
Oo, sige. Oh.
Huwag mo nang ano,
Ay, gusto... Ay, bakit? Eh, gusto ko ipinapakita kayo habang nagsasalita yung pagmustra-mustra ninyo para kita.
aray, hindi na. Hindi ako lagi ipakikita na ipakikita.
Mm.
Ayoko.
Gusto ko ipakita ay, ah.
Yung ibig ko sabihin, kung doon sa loob ng aming bahay, naku, daig mo pa sinisilaban sa tindi ng init.
Kaya nga napakabanas naman ho. Napakabanas ho doon sa amin.
Hindi naman po pwedeng lagi na lang naka-aircon at baka naman kami wala na maibayad sa kuryente pagdating ng bayaran.
Oo nga. Oo nga, tama.
Hindi, siyempre sasamahan mo ng pagtitipid, kaunting sakripisyo.
Mm-mm. Talaga medyo makunat ito.
Kahit pa iki...
Mm. Ano?
Ano ba? Ay, kahit pa gusto mo doon, hindi nga magawa-gawa at napakainit nga.
Eh, talaga. Mm-mm. Diyos ko po, talaga naman nga napakabanas.
Diyos ko po.
Dapat ay ano eh.
Kaya kami din lagi ng nakarning mag-ina sa ano, lagi na silangoy.
Lahat kayo nagpapalangoy.
Yung sa isang araw, lumangoy doon sa drum.
Talaga sa drum. Ba, hindi nga natin subukan lumubloblado sa drum. Ah.
Hmm?
Sa drum, di may drum naman tayo. Titingnan ko lang, tetestingin ko lang kung anong pakiramdam na lumulublob dun sa drum.
Lamig.
Yun nga, di kita yung ibinabanas. O, di ka kailangan ho natin na pampalaman.
Baka iki maipaglagay ko doon, hindi ka lulublob. Ba, gusto ko lang sa...
Lulublob. Ay, ba hindi? Bakit? Ako naman hindi maartay. Oo.
Tingnan natin.
Lulublob ako doon. Tapos, syempre, baka sabihin ng mga tao, ano nagagawa-gawaan? Syempre, sasabihin niya naman, content, content. O, eh, kayo naman nga talaga. Di ka, bibidyohan na din natin.
Ay, oo, di kasama sa ginagawa. Di pagkukontent nga yan.
O, eh di mamaya, bibidyohan niyo ako doon. Lumulublob.
Mamaya agad, wala nga tayong tubig.
Yun lang.
Di kayo lumublob ng walang tubig.
Hindi na nga. Ay, di, lagay na hindi na naman tayo makakaligaw.
Hindi na naman.
Aloy, ako maliligaw. Mananaid na ako kahit ako magpupunta sa kahanggan. Pwede gaw sa inyo. Pwede gaw ako makiligaw diyan sa inyo. Makikiligaw na lang ako din eh, sa kanila.
Ubos na kinakain ko, hawak-hawak mo pa rin.
Aba, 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 tigay, aray, huy, ano, di syempre ako'y naimik, inay. Syempre, masama naman yung naimik ka ng nanguya. Dapat para mas naiintindihan nila ang pagsasalita.
Unahin mo ang pagkain diyan.
Mm. Siya ako'y kakain muna, kay kumain na rin.